Magandang gabi po. Ayan, mga kapatid. Halos natapos ko na po yung mga pinagawa nyo. Ayan. Sa Lunes po ay ipadala ko na to. Ayan, guys. Ayan. Na may Ama Namin sa likod. Ayan po. Ayan. Ang basag ng Hallelujah. Ayan, guys, ang basag ng Hallelujah. Alpha Elohim, Omega Jesus, Abba, at pitong cross. Yan is 1, 2, 3, 4. Yan, 7 cross. Yan, ito po talaga ay medalyon ng sugo. Yan, guys. Ito po ay akin po ito. Personal ko po ito. Yan, guys, may Ama Namin na Paternoster sa likod. Sa salitang Latin. Bible verse din yan, Matthew 6 verse 9. Ayan, guys, ito po. Ito talaga ay tawag niyan, hindi po ito talaga plastic. Bato po yan, oh. Oh, bato po yan. Mabigat po to siya. Yan ang necklace niya. Ito kasi ay sa mga taklobong malaki, pinafossilize. Yan. Yan, guys. Marami rin po itong magagawa, itong necklace niya. Aura cleansing na rin at spiritual protection na sa lahat ng uri ng kasamaan. At may healing protection din po ito. May healing po siya. Yan, gaya ng sa akin, guys, so titingnan nyo. Hindi po yan plastic. Taklubo po talaga yan na pearl. Ayan, perlas. Ayan, guys. Oh, hindi po yan plastic talaga, eh, perlas po yan. Oh. Pinofossilize lang nga lang. Ayan. Naubusan kasi ako ng puti, kaya ito ginamit ko. In-order ko rin kasi ito, guys. Kakilala kong taga GenSan. Yan. Mula Taiwan daw kasi ito eh. Yan, guys. <clears throat> Yan po. Padala ko na yan. Sa mga nag-order niyan, na tapos na. At saka yung mga freebies nyo, mga yung Mutya ng Makahiya. Ano pa yung freebies na bibigay ko? Yung pasumbalik din na Santo Cristo, yung pulang kahoy. Yung pag nilaga mo ay Santo Cristo na katawagan sa iba. Pero sa akin, eh, panggamot po kasi yun eh. Pasumbalik yung pag-ilaga mo, eh, automatic yung tubig niya eh, sobrang pula. Yun, guys. Gamot sa lason yun at saka Gamot din sa nagsusukat, nagtatae. Yan, guys. Ito, pag suot mo ito talaga, eh, dignum sinukuan to eh. Na medalyon. Yuyuko talaga sa'yo dito ang mga mabangis na hayop. Maging ang mga demonyo at diablo na yan. Kasi habang manggagamot ako, ito pinapasuot ko. Kasi ito yung, <clears throat> yan ang pinapasuot ko sa pasyente ko. Yang sa akin. Tapos ito naman ay ang medalyon din ng sugo. Ito yung sinusuot ko. Silbing depensa ko rin. Yan guys. May sator sa likod. Yan. So yun na lang po. Paki-check ng mga details nyo, yung mga nag-order niyan. Yan guys. Kasi kailangan tugma talaga ang details nyo. Name, address, province, saka yung CP number nyo kung saan kayo tawagin or tawagan ng JT Rider. Yan guys. Siguro nung isang taon pa ako kumakasa ng gamit, higit na siguro sa 300 ang nabigyan ko or sumubra na. Yan guys. Na tawag yan. Nawala talagang reklamo kahit isa sa mga pinadalhan ko. Pwera na lang may gumamit ng pangalan ko nung nakaraan. May nagreklamo sa akin, nakala niya yun. Yung inang kalikasan daw na account, akala nila ako yun. Ako hindi, wala na akong ibang account, ito lang. Pag gumamit ng ibang pangalan, o ibang picture ko, hindi ako yan. Kaya titingnan, video call, mag-video call kayo nang malaman nyo kung ako ba yan o hindi. Para iwas scam na rin po kayo. Mahirap na sa panahon ngayon, maraming scammer. Kaya mga kapatid, once again, mapagpalang gabi uli. Hintayin nyo lang, Lunes, eh, picturean ko na mga parcel nyo. Salamat guys, magandang gabi.